Abay, mamaw na nga maglaro ang Iverson 2.0 ng Hornets na si Tre Mann at parang na-unlock nga siya ng kanyang bagong head coach. Well, sa panalo kasi ng Toronto Raptors, mga idol, ay ang laking tulong offensively neto nga ni Tre Mann. Panalo sila 138-133 at ang contribution neto ni Tre Mann, mga idol, ay 27 points off the bench and 4 assists at 2 steal. At siya, mga idol, ang may hawak ng may highest scoring performance this game. At ang ikinaganda pa nga dyan, mga idol, ay napakaganda ng kanyang efficiency kung saan sa field 52% yan, 10 out of 19, at sa 3-pointers 50%, 4 out of 8. At talagang iba na nga rin siya, mga idol, maglaro kumpara sa preseason kung saan talagang nasa kamay niya lang ang bola nun and he just goes to work. Pero ngayon nga ang Charlotte Hornets head coach ay parang ang nilalagay siya sa posisyon kung saan makakakuha nga siya ng easy baskets. At makikita nga natin dito sa ilang mga plays na ito, mga idol. At umpisa natin yan dito nga sa play na ito kung saan kinuha niya nga ang bola sa side of the court matapos nga ng down screen sa kanya. Then he just gets the ball, then straight to attack, mga idol, at nagpasabit foul dito. Matalinong and one play para nga kay Tre Mann. And on the second play, kanya namang pinamalas ang kanyang catch and shoot ability. Pagkakuha niya ng bola, tira agad sa 3-pointer. At inulit nga dito, mga idol, ng Charlotte Hornets ang play nila dito nga kay Tre Mann kung saan kukunin niya ang bola on the other side of the court and he just goes to work. Another bucket para nga dito sa Iverson 2.0 ng Hornets. And then nang nilagay na nga sa kamay niya ang bola at abay binall pressure nga siya nitong Toronto Raptors. Alam naman nating magaling siyang ball handler. Abay nag-explode nga lang siya to the rim. Another basket para nga kay Tre Mann. And then another high IQ play para nga sa kanya kung saan ito ngang shot blocker na si Chris Boucher ay gusto nga siyang supalpalin pero he wisely uses his body para nga alisin ang ability nitong Raptors player na supalpalin siya. Samahan pa ng pag-flop, easy basket yan. And then isa nga ito, mga idol, sa mga weapon ng Hornets ngayon, ang two-man game, ang duo ni Tre Mann pati na rin ni LaMelo Ball, parehas na scorer. At sa screen and roll na ginawa nga nilang ito ay hindi nag-roll si Tre Mann kung hindi nag-pump sa 3-pointer, abay easy basket habang nga sila ay naghahabol. At sa drive naman dito ni LaMelo Ball ay naakit niya nga ang mga Toronto Raptors defenders kaya naman wide open. Tre Mann, another 3-pointer para nga sa kanya. At para nga sa panghuling play ay ang specialty nga neto ni Tre Mann off the dribble basket. At talaga nga namang parang nang nakuha niya yung bola ay ginanahan at kumislap ang kanyang mga mata. Atras ng kaonte, buwelo, then crossover straight to the basket, another bucket para nga dito sa Iverson 2.0 ng Hornets. So napakaganda nga talaga ng kanyang naging performance para sa Hornets against nga sa Toronto Raptors. Isa siya, mga idol, sa mga rason kung bakit sila nanalo. At kudos din sa kanilang coach, mga idol, na kung saan hindi niya lamang ginagamit si Tre Mann bilang primary ball handler kung hindi siya rin, mga idol, ay threat kasi sa labas nang dahil sa kanyang shooting ability. At ito nga, mga idol, ay tinitake advantage ng bagong Hornets head coach. So kudos sa kanya for using Tre Mann the right way.